Isa ang pamemeke ng mga dokumento sa ginagawa o iniisip ng iba na madaling paraan para makalusot sa isang transaksyon, lalo kung may kinalaman ng pera sa isang espesipikong proseso. O kaya naman, namimeke ng mga dokumento ang ilan kung may kailangan silang gawin na transaksyon sa isang government office. Pero kung may kaugnayan sa pera ang dahilan ng pamemeke ng mga dokumento, halimbawa ay isang insidente kung saan mismo nagtatrabaho sa bangko ang gumawa ng krimen dahil ginaya nito ang pirma ng bank depositor para makapag-withdraw ng malaking halaga ng pera, maikukonsiderang kaparehong kaso nito ang pagbibigay ng mga pekeng dokumento para makapag-loan o makautang. Masasabing hindi lamang isa ang nilalabag sa batas, kundi dalawa, kaya saklaw nito ang tinatawag na complex crime. Sa insidenteng ito, masasabing ang krimen ay estafa through falsification of commercial documents at nakabatay ang parusang ipapataw sa salarin sa kung aling krimen ang maituturing na mas mabigat. Kung ito ay estafa at malaki ang halaga ng perang nakuha ng salarin, posibleng patawan ito ng presyon koreksyonal hanggang presyon mayor o pagkakakulong ng 4 hanggang 6 na taon. Kung mas mabigat naman na krimen ang falsification of documents, makukulong ang salarin ng 2 hanggang 6 na taon. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!
Ang mga maling gawain
Atin ang pansinin para hindi na ulitin.
Sa DZRH.
Hoy! Bawal yan!